Hello mga kababayan at welcome back ulit sa aking YouTube channel. So ito na naman po si Kuya Dudz nagbabalik para ihatid sa inyo ang simpleng video patungkol sa amin pong pamumuhay dito sa probinsya. Ito nga po yung time na ako po ay nagbakasyon at ito po ang amin pong gagawin ni Missus ay magkikisame ng amin pong uh, bahay dahil wala pa pong kisame ang amin pong living, ang amin pong dining at ang isang kwarto. So sa videong ito ay nakikita nyo po na si Missus lang ang aking katulong sapagkat hindi na po ako kumuha ng helper. So kapag ganito po ang senaryo, alam na po natin na tayo po ay nagtitipid sa budget. Okay, so marami po ang nakaka-relate niyan sa mga mag-asawa, no? So pero dito, natutuwa naman po si Missus na kahit na siya lang po yung katulong ko, kahit nahihirapan po siya at nahihirapan din po ako dahil nga po alam naman po natin na ang uh, babae ay hindi po kasing lakas kagaya po nating mga lalaki. Pero ayan nga ay masaya po kami ni Missus dahil nga mag uh, kakaroon na po ng kisame ang amin pong living, ang amin pong dining at ang amin pong isang kwarto. So ang amin pong uh, munting bahay na ito ay uh, talagang inuunti-unti po namin pagawa kapag mayroon po kaming uh, budget na naitatabi sapagkat uh, kagaya po natin o kagaya ko po na namamasukan bilang isang arawan ay um, medyo may kahirapan po yung uh, pag-iipon ng uh, budget. Kasi nga uh, alam naman po natin na sa panahon ngayon ay napakamahal na ng mga bilihin. Pero nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil uh, ang aking pong misis ay nagsisikap po siya na magtabi ng uh, budget para po sa amin pong pinapagawang uh, bahay. Itong bahay po namin ay sinimulan po namin ito ipinatayo noong December uh, twenty nineteen. At dito nga po, ang aking pong taga-video ay ang aking pong anak na panganay. Kaya ayan po, makikita po ninyo na medyo may kalikutan po yung uh, amin pong video. Pagpasensya nyo na po. At uh, talagang uh, uh, kami po ay natutuwa na ang amin pong bahay ay uh, mayroon pong progreso kada po uh, magkaroon po kami ng budget at magkaroon po ako ng pagkakataon na makapagbakasyon. At ayan po, ay tapos na po ang amin pong kisame sa living, sa dining, at uh, pati po doon sa amin pong isang uh, kwarto. Ayan guys, uh, kung nagustuhan niyo po ang amin pong uh, video ay paki-like, paki-subscribe na rin po at paki-share na rin uh, para marami pong mga kababayan natin ang ma-inspire sa ating pong buhay. God bless po everyone.